Nung nag-aaral pa ako sa Sultan Kudarat State University, may isang babae akong talagang gusto. Pero sa tuwing nakikita ko siya, pakiramdam ko hindi niya ako kailanman magugustuhan. Parang ang layo ng mundo niya sa mundo ko. Araw-araw dumadaan siya sa harap ng klase. Kahit simpleng sulyap lang ang makuha ko, sapat na para bumilis ang tibok ng puso ko. Pero ang problema, hindi niya ako pinapansin. Hindi niya ako kinakausap. At sa tuwing susubukan kong lumapit, mas lalo lang akong nawawalan ng kumpiyansa. Dumating sa punto na tinanong ko ang sarili ko, ano ba ang meron siya na wala ako? At bakit parang lahat ng lalaki mas pinapansin niya kaysa sa akin? Doon ko naramdaman na baka wala na akong laban. Pero habang lumilipas ang panahon, natutunan ko na hindi lahat nasusukat sa itsura, pera o kasikatan. May mga sikreto na mas malalim, nakaugat sa pag-iisip ng tao. Tinatawag itong dark psychology. Seducing minds technique na nakakaapekto sa emosyon at isipan ng isang tao kahit hindi niya namamalayan. At dito ko naintindihan, may mga paraan para baguhin ang tingin ng isang babae sa'yo. Hindi mo kailangang maghabol o pilitin. Kapag alam mo ang tamang diskarte, pwede siyang mismo ang mahulog sa'yo nang hindi niya namamalayan. Kaya sa video na ito, ibabahagi ko ang ten Dark Psychology Techniques na kapag ginamit mo ng tama, pwedeng maging dahilan para ang babaeng gusto mo ay ikaw ang hanapin. Pero tandaan, gamitin mo ito para sa mabuti at hindi para manakit. Number one, the power of scarcity. Noong una, akala ko kailangan ko siyang laging maki. Kapag alam ng babae na palagi kang nandyan, parang wala ka ng halaga sa paningin niya. Pero kapag natutunan mong i-manage ang presence mo, bigla siyang magtataka kung nasaan ka, ano ang ginagawa mo, at bakit hindi mo na siya ganun kahabol. Ginamit ko ito sa simpleng paraan. Dati, lagi akong nakaupo sa parehong spot sa kantin kung saan siya dumadaan. Pero minsan, sinadya kong hindi pumunta. Sa halip, nag-focus ako sa ibang bagay, kaibigan ko, projects, at sarili kong growth. At alam mo ba, pagbalik ko, siya mismo ang unang nagtanong kung bakit hindi niya ako nakikita. Doon ko napatunayan, kapag natutong mawala ka saglit, mas mapapansin ang presensya mo pag bumalik ka. Kung titingnan sa mas malalim na psychology, ang scarcity ay ginagamit ng maraming negosyante at marketing expert. Halimbawa, kapag may limited edition na produkto, mas mabilis itong nauubos dahil sa pakiramdam na baka maubusan. Ganun din sa relasyon, kapag hindi ka laging available, mas nagkakaroon ng curiosity at sense of value ang babae sa'yo. Ngayon, paano mo ito magagamit sa kasalukuyan? Simple, huwag mong ipakita na twenty-four seven available ka sa kanya. Limitahan ang oras ng pakikipag-chat, mag-focus sa sarili, at iparamdam na marami kang pinagkakaabalahan. Hindi ito para ipagmalaki, kundi para ipakita na may sariling halaga at mundo ka. At tandaan, hindi ito laro ng pagpapakipot. Ito ay pagpapakita ng respeto sa sarili. Dahil kapag natutunan mong bigyan ng halaga ang oras mo, matututo ring bigyan ng babae ng halaga ang presensya mo.
Number two, psychological mirroring. Habang lumilipas ang panahon, napansin ko na kahit anong effort ko, parang may pader pa rin sa pagitan naming dalawa. Kaya sinubukan kong pag-aralan kung paano ko siya mas madaling makakakonect. Doon ko nadiskubre ang isa pang diskarte sa dark psychology na tinatawag na mirroring. Sa simpleng salita, ang mirroring ay ang sinadyang paggaya sa kilos, tono ng boses, o estilo ng pananalita ng isang tao. Hindi ito nangangahulugang ginagaya mo siya ng halata. Yung funso may subtle na pag-match sa energy niya para mas maging comfortable siya sa presensya mo. Ginamit ko ito nang minsang nag-usap kami tungkol sa isang project. Napansin ko na kapag nakaupo siya ng medyo nakatagilid, unti-unti ko ring ginaya ang posisyon ko. Nang tumawa siya ng medyo mahina, hindi ko siya tinapatan ng sobrang lakas na tawa, kundi hininaan ko rin. Hindi nagtagal, napansin kong mas nagiging open siya makipag-usap. Kung titingnan mo sa psychology, maraming eksperimento ang nagpatunay na mas nagiging malapit ang dalawang tao kapag nagkakaroon sila ng unconscious mirroring. Ang utak kasi ng tao ay programmed na magtiwala, at mas maging komportable sa mga taong katulad nila. Kaya kapag marunong kang gumamit ng mirroring, parang mas mabilis na bubuo ang connection. Sa kasalukuyan, magagamit mo ito sa simpleng paraan. Halimbawa, kapag ang babae ay nagsasalita ng mabagal at kalmado, huwag kang sumabat ng mabilis at mataas ang tono. Kung mahilig siyang gumamit ng particular na words or phrases, pwede mo ring ulitin yon sa conversation. Sa ganitong paraan, mararamdaman niyang pareho kayo ng wavelength. Pero may malaking babala dito, huwag mong sosobrahan. Kapag sobra ang mirroring, magiging creepy at halata. Dapat natural at flow lang ng interaction. Ang sikreto ay subtlety. Unti-unti mong i-align ang sarili mo sa energy niya. Kung matutunan mong gamitin ito ng tama, hindi lang babae ang mas mapapalapit sa'yo. Pati sa trabaho, pakikipagnegosyo, o pakikipagkaibigan, mas mabilis kang makakabuo ng tiwala at rapport sa kahit sino. At kapag tiwala ang foundation, mas madali na ring makuha ang puso ng babae. Number three, love bombing. Nung una kong nilapitan yung babae sa S K S U, ginawa ko yung isang taktika na sa psychology ay tinatawag na love bombing. Ito yung pagbibigay ng sobra-sobrang atensyon, papuri, and effort para maramdaman ng isang tao na espesyal siya. Sa unang tingin, para itong tunay na pagmamahal, pero sa likod nito ay isang diskarte para mapasok ang emosyon niya ng mabilis. Naalala ko pa, halos araw-araw ko siyang dinadalhan ng maliit na bagay, minsan pagkain, minsan notes na may simpleng mensahe. Sa bawat pag-uusap namin, inuulan ko siya ng compliments at sinisigurado kong ramdam niya na siya ang pinakaimportanteng babae sa paligid. Doon ko napansin na unti-unti siyang nagiging comfortable at mas open sa akin. Sa psychology, malinaw ang dahilan kung bakit effective ang love bombing. Kapag ang tao ay binigyan ng sunod-sunod na validation at atensyon, nagiging dependent sila sa feeling na yon. Para bang nakaka-addict sa kanila yung sobra-sobrang pagmamahal, kahit hindi pa nila lubos na kilala kung genuine ka ba o hindi. Pero dapat maging maingat. Sa sobrang bilis ng epekto ng love bombing, pwedeng bumaligtad ito kung hindi mo alam kung paano i-handle. May mga babae na maaaring magulat o maramdaman na masyadong mabilis ang lahat at pwede silang umatras. Kaya ang tamang paraan ay gamitin ito sa simula para makuha ang emosyon niya, pero huwag sobra-sobra na baka mauwi sa pagiging clingy. Sa kasalukuyan, pwede mo itong i-apply sa simple at strategic na paraan. Halimbawa, bigyan mo siya ng genuine compliments na specific sa kanya, hindi lang yung generic na "ang ganda mo," kundi mas detalyado tulad ng "nakaka-inspire yung dedication mo sa studies." Pwedeng mo rin siyang sorpresahin minsan ng maliit na effort na hindi niya inaasahan. Ang goal ay maramdaman niyang ikaw yung nagbibigay ng kakaibang saya. Pero tandaan, hindi ito pang matagalang solusyon. Ang love bombing ay parang apoy. Malakas sa simula, pero pwedeng mabilis ding maubos kung hindi susundan ng consistency at tunay na connection. Kaya gamitin ito bilang entry point at pagkatapos ay ipakita ang totoong pagkatao mo. Kapag nagawa mo ng tama, ang babae ay maiisip na ikaw yung taong nagbibigay sa kanya ng kakaibang energy at kilig na hindi niya mahahanap sa iba. At doon nagsisimula yung unti-unti niyang paghahabol sa presensya mo. Number four, playing hard to get. Dumating yung punto na napansin kong nasasanay na siya sa presence ko. Parang natural na lang sa kanya na nandyan ako palagi, laging nagbibigay ng effort at atensyon. Doon ko naisip na kung palagi lang akong available, baka mawala yung thrill at maging boring. Kaya sinubukan kong baguhin ang approach. Tinatawag ito sa psychology na playing hard to get. Imbes na ako ang laging unang mag-message, minsan pinapabayaan kong siya muna ang mag-initiate. May mga araw na hindi ko siya agad nire-replyan kahit nakita ko na yung message niya. Sa umpisa, parang nagtataka siya kung bakit bigla akong naging less available. Pero sa totoo, ito yung diskarte para mag-trigger ng curiosity at slight tension sa isip niya. Psychologically, effective ito dahil gumagana ang scarcity principle. Kapag nararamdaman ng tao na hindi palaging available ang isang bagay o isang tao, mas lalo nila itong pinahahalagahan. Ang babae, lalo na kung nasanay na na palagi kang nandyan, ay magsisimulang magtanong, bakit bigla siyang parang busy? O may iba na kaya siyang pinagkakaabalahan? And nagsisimula ang attraction. Kasi ang utak ng tao ay natural na naiintriga sa mga bagay na hindi madaling makuha. Mas lalo niyang iisipin na baka special ka talaga dahil hindi ka basta-basta nagiging open o laging on call para sa kanya. Ang trick dito, hindi dapat O A. Hindi rin pwedeng parang cold ka na at wala nang pake. Balance lang, paparamdam mo na interesado ka, pero may sarili ka pa ring mundo at priorities. Kapag nakikita ng babae na hindi umiikot ang buhay mo sa kanya lang, mas nagiging valuable ka sa mata niya. Pwede mong gawin ito in practical ways. Halimbawa, kung lagi kayong sabay kumakain dati, minsan sabihin mo na may kailangan kang tapusin muna. Kung dati ikaw ang laging gumagawa ng plano, hayaan mo minsan na siya ang mag-effort para i-keep yung connection. Sa ganitong paraan, makikita niya na hindi lang siya ang may control. At ang pinakamalaking epekto nito, kapag na-master mo yung playing hard to get, mararamdaman ng babae na ikaw yung lalaking hindi desperado, on yun mismo ang nagiging attractive.
Hindi dahil pinapahirapan mo siya, kundi dahil pinapakita mong may value ka na hindi basta-basta nakukuha ng kahit sino. Number five, reverse psychology. Nung napansin kong parang sanay na siya na ako ang laging nag adjust, naisip ko subukan naman ang reverse psychology. Simple lang ang idea nito. Imbes na sabihin o ipakita mong gusto mo siya, minsan babaliktarin mo ang laro para mag-trigger ng reaksyon sa kanya. Isang beses nung nagkakwentuhan kami, imbes na magbigay ako ng papuri, sinabi ko na baka hindi kami bagay kasi parang masyado siyang mataas ang standards. Hindi ko ito sinabi para insultuhin siya, kundi para ipakita na hindi ako yung tipong lalaking laging humahabol at nagpapakitang desperado. Doon ko nakita na bigla siyang napaisip at medyo natawa na parang defensive na siya. Psychologically, gumagana ito dahil tinatamaan ang tinatawag na reactance theory. Kapag may bagay na sinasabi o pinapahiwatig na parang nawawala ang option ng isang tao, mas lalo nilang gustong patunayan na mali ka. Kaya imbes na tuluyang mawalan ng interest, mas lalo niyang gugustuhin na ipakita na may chance pa siya sa'yo. Nakakagulat kung gaano kahalaga ang simpleng paggamit ng mga salitang naglalagay ng doubt. Kasi sa utak ng babae, sanay siya na siya yung pinupursue, siya yung pinapahanga. Pero kapag bigla mong binaliktad at pinakita mong hindi ka one hundred percent sigurado kung gusto mo siya, nagiging challenge ka. And alam natin, ang challenge ay laging nakaka-excite. Hindi ibig sabihin na kailangan mong maging rude o bastos. Ang tamang paggamit ng reverse psychology ay nasa subtlety. Pwedeng sa tono ng boses mo or sa biro na may halong seryoso. Halimbawa, baka hindi mo kayanin yung ugali ko, baka magbago isip mo. Imbes na ma-turn off siya, mas madalas na magiging curious siya kung ano yung sinasabi mo. Sa kasalukuyan, magagamit mo ito para hindi ka maging predictable. Kung lahat ng galaw mo ay obvious at halata na gusto mo siya, mabilis siyang mawawalan ng interest. Pero kung may konting twist at mystery sa kilos at salita mo, mas lalo siyang mahuhulog sa laro. At ang pinakamahalaga, kapag ginamit mo ang reverse psychology, huwag kalimutan ang timing. Dahil kapag mali ang timing, baka isipin niyang wala ka talagang interest. Pero kung tama ang execution, yung tipong tamang halo ng confidence, humor at mystery, mas lalo siyang mahuhumaling at hindi niya mamamalayan na ikaw pala ang nagkokontrol ng dynamics ninyo. Number six, konte. Kaya nagkakaroon ng halo-halong emosyon sa isip ng babae. Isang beses, tinext ko siya ng sweet message tulad ng, "Ang ganda mo kanina." Tapos, hindi na ako nagpadagdag ng kahit anong follow-up. Sa isip ko, baka bitinin ko siya. Ilang minuto lang, siya na ang nag-message ulit. "Bakit hanggang doon lang sinabi mo?" Napangiti ako, ibig sabihin gumana yung pull pagkatapos ng push. Ang psychology sa likod nito ay simple. Kapag nakakaranas ang tao ng halo-halong emosyon, minsan warm, minsan cold, mas lalong tumitibay ang attachment. Ito ang dahilan kung bakit ang mga pelikulang may plot twists ay mas kinahuhumalingan, dahil unpredictable. Ganito rin sa attraction. Kapag hindi niya mahulaan ang susunod mong galaw, mas naiengganyo siya. Pero kailangan ng tamang timing.
Hindi pwedeng puro push na laging malamig ka dahil baka isipin niyang wala kang pakialam. At hindi rin pwedeng puro pull na lagi kang sweet dahil baka mawala ang challenge. Ang sikreto ay balance. Konting lambing ngayon, konting distansya bukas. Halimbawa sa school dati, minsan tatawagin ko siya para sabihing may assignment kaming sabay gagawin. Pagkatapos niyang sumang-ayon, bigla akong babawiin at sasabihin, "Ah sige, kaya ko na pala mag-isa." Doon ko napansin yung reaction niya. Parang may halong inis at sabay curious. Kaya siya mismo ang nagtatanong, "Sigurado ka ba?" Sa kasalukuyan, pwede mong gamitin ang push and pull effect sa simpleng paraan. Kapag sweet ka sa chat ngayon, bukas focus ka naman sa sarili mong bagay. Kapag nagpakita ka ng effort ngayon, bitawan mo ng kaunti kinabukasan. Sa ganitong paraan, nagiging unpredictable ka sa mata ng babae. At dito ay papasok ang pinakamahalagang punto. Ang push and pull ay hindi laro para saktan, kundi strategy para mapanatiling exciting ang connection. Kapag nagamit sa tama, nagiging magnet ka na hindi niya kayang iwasan dahil hindi niya alam kung kailan ka lalapit at kailan ka lalayo. Number seven. Future pacing. Noong nasa college ako, isang beses habang nag-uusap kami ng babaeng gusto ko, sinubukan kong ipasok ang future pacing. Simple lang, binanggit ko ang mga bagay na pwede naming gawin sa hinaharap. Parang natural na plano lang. Sinabi ko, pagtapos ng finals, baka pwede tayong kumain sa bagong kafe sa plaza. Hindi ko siya tinatanong kung pwede ngayon, kundi pinaparamdam ko na may posibleng kami sa darating na panahon. Ang future pacing ay isang teknik na ginagamit sa psychology at persuasion. Ang prinsipyo nito, kapag na-imagine ng isang tao ang sarili nila sa isang sitwasyon sa hinaharap, nagiging mas totoo at mas attainable iyon sa kanila. Sa madaling salita, kapag napapaisip mo ang babae na may future kayong dalawa, even in small scenarios, mas nagiging comfortable siya sa ideya ng pagkakaroon ng connection sa'yo. Sa totoong buhay, makikita natin ito sa sales at marketing. Halimbawa, kapag nagbebenta ng kotse, hindi lang sinasabi ng agent na maganda itong kotse. Ang sinasabi nila ay, imagine mo na dinadala mo ang pamilya mo sa road trip gamit itong kotse. Ipinaparamdam nila ang future scenario. At ganito rin sa attraction, hindi lang na ngayon ang ipinapakita mo, kundi yung pwedeng mangyari bukas. Mahalaga lang na maging subtle. Hindi mo dapat agad isama siya sa mga malalaking pangarap tulad ng kasal o anak, lalo na kung hindi pa kayo close. Baka matakot siya. Sa halip, magsimula sa maliliit. Next time na mag-coffee tayo, ikaw naman ang pipili ng kafe. O kaya, pag free ka, sama ka sa jogging. Mga simpleng bagay na madaling i-visualize. Kapag nagawa mo ito ng tama, nagiging parang planted seed sa isip ng babae ang mga imaheng binigay mo. Hindi niya agad mapapansin, pero unti-unti niyang mararamdaman na natural ka ng kasama sa mga plano niya. At pag dumating ang oras na nagkasama talaga kayo, parang hindi na bago sa kanya, parang matagal na niyang ini-expect. Future pacing ay hindi lamang tungkol sa paggawa ng plano, kundi tungkol sa paghubog ng mindset. Kapag napaparamdam mo sa kanya na may possibility palagi, hindi ka nagiging isang option lang.
Unti-unti nagiging bahagi ka ng kinabukasan na iniisip niya. At ito ang lakas ng future pacing. Hindi mo siya pinipilit ngayon, pero unti-unti mong binubuo ang larawan ng kayo sa isip niya. At pag nasanay na siyang makita ang sarili niya kasama ka sa future, even in small things, mas lalong nagiging madali para sa kanyang mahulog sa'yo. Number eight, presence of absence. Nung nag-aaral pa ako sa S K S U, napansin ko na minsan, hindi kailangan palaging nandyan ka para mapansin ng babae. Isang beses, hindi ako nakipag-usap o nagparamdam ng ilang araw. At doon ko nakita ang epekto. Bigla siyang nag-message. Nagtatanong kung bakit hindi ako active o kung may nangyari ba. Doon ko unang na-experience ang presence of absence. Ang konsepto ng presence of absence ay simple. Minsan, mas nararamdaman ng tao ang presensya mo kapag wala ka. Kapag lagi kang nandyan, nasasanay sila. Pero kapag bigla kang nawala, doon nila marirealize ang puwang na iniwan mo. Sa psychology, ito ay isang paraan para matrigger ang natural human tendency na maghanap sa nawawala. Kung titingnan natin sa history, maraming sikat na leaders at influencers ang gumamit nito. Halimbawa, si Steve Jobs noong inalis siya sa Apple, napagtanto ng kumpanya at ng buong mundo ang laki ng epekto ng pagkawala niya. At nang bumalik siya, mas lalo siyang naging powerful at respected. Ganito rin sa relationships, ang hindi pagpapakita paminsan-minsan ay pwedeng magbigay ng mas malakas na impact kaysa sa palaging presensya. Sa personal relationships, pwede itong gamitin sa simpleng paraan. Halimbawa, kung lagi kang nagchat-chat, minsan magpahinga ka at huwag agad mag-reply. Hindi para i-ghost siya, kundi para ipakita na may sarili ka ring mundo. Kapag naramdaman niya ang kakulangan ng presence mo, doon mas lalaki ang value mo sa kanya. Mahalaga lang ang timing. Kung gagawin mo ito ng sobra, baka isipin niya na wala ka talagang interest. Pero kung gagawin mo ng tama, yung tipong sapat lang para hanapin ka, magiging powerful weapon ito. Ang sikreto ay balance. Huwag laging nandyan, pero huwag ding laging wala. Ang presence of absence ay hindi pagiging manipulative, kundi pagpapakita ng self-worth. Ipinapakita mo na hindi mo kailangan laging humabol dahil may sarili kang buhay, goals at priorities. At kapag nakita ito ng babae, mas lalo niyang mararamdaman ang halaga mo. Kapag natutunan mong gamitin ang presence of absence, magiging natural ang epekto. Hindi mo kailangan pilitin. Ang simpleng pag-step back paminsan-minsan ay sapat na para ipaalala sa kanya na may kakaiba sa'yo at iyon ang magtutulak sa kanya para hanapin ka. Number nine. Triangulation. Noong college days ko sa S K S U, may kaibigan akong babae na laging may kinukwento tungkol sa ibang lalaki, kahit may nililigawan na siyang isa. Sinasabi niya, si ganito nga, lagi akong tinatawagan, o kaya, alam mo ba, siya laging nagdadala ng food para sa akin. Doon ko napansin na ginagamit niya ang triangulation, isang paraan para gawing kompetisyon ng sitwasyon at tumaas ang value niya sa mata ng nililigawan. Ang triangulation sa dark psychology ay technique kung saan may third party na ipinapasok para matrigger ang selos, insecurity o mas malakas na effort mula sa target. Ibig sabihin, pinaparamdam ng babae na hindi lang ikaw ang may interes, kundi may iba pang taong handang pumasok sa eksena. Sa ganitong paraan, nagiging challenge ang sitwasyon at mas lumalakas ang drive mong habulin siya. Kung titignan sa history, pati mga kilalang makata at manunulat ay gumamit ng triangulation. Si Pablo Neruda, halimbawa, sa ilan sa kanyang tula ay binabanggit ang ibang tao o imahe para pukawin ang damdamin ng selos at passion ng kanyang muse. Psychology explains na ang utak ng tao ay programmed na mas pahalagahan ang isang bagay kapag may kalaban o competition na gustong kunin ito. Sa modernong relasyon, makikita mo ito kapag isang babae ay laging nagbabanggit ng kaibigan niyang lalaki o nagpapakita ng mga chat at likes mula sa iba. Minsan ginagawa niya ito para subukan kung gaano ka ka-invested o kung hanggang saan ang kaya mong gawin para ipaglaban siya. Hindi ito laging sinasadya, pero kapag sinadya, malinaw na dark tactic ito. Halimbawa, kung crush mo ang isang babae at bigla niyang ikwento na, "Si Mark nga, lagi akong hinahatid pa uwi." Ang immediate response mo ay maaaring selos at desire na ipakita na mas better ka kaysa kay Mark. At yan ang eksaktong epekto ng triangulation, pinaigting ang emosyon para magdesisyon ka ng mas mabilis at mas intense. Pero dapat maging aware ka dahil kapag hindi mo nakita na ginagamit sa'yo ang triangulation, baka magamit ka lang para sa validation. Tandaan, kung totoo ang feelings ng babae, hindi niya kailangang laging magpasok ng third party para lang mapansin mo siya. Kaya awareness ang pinakamahalaga para hindi ka malaro sa ganitong game. Sa tamang paggamit naman, triangulation can be reversed. Pwede mo rin subtly ipakita na may ibang babaeng interesado sa'yo, hindi para lokohin siya, kundi para iparamdam na may value ka at hindi lang siya ang opsyon. Pero gawin mo ito ng maingat at hindi halata, kasi kapag sumobra, baka masira ang tiwala. Number ten. Silent Treatment. Nung college pa ako sa S K S U, may kaklase akong babae na bigla na lang nananahimik kapag hindi siya nasusunod. Akala mo okay lang, pero hindi siya makikipag-usap kahit simpleng tanong. At habang tumatagal, mapapansin mong ikaw na mismo ang lalapit, ikaw ang magsosorry kahit hindi mo kasalanan. Diyan ko unang nakita ang epekto ng silent treatment sa dark psychology. Ang silent treatment ay isang paraan ng manipulation kung saan sinasadyang hindi ka pansinin o hindi ka kausapin para makaramdam ka ng guilt, anxiety, at pressure na ikaw ang gumawa ng unang hakbang. Ang katahimikan dito ay hindi simpleng tampo, kundi isang taktika para magkaroon ng kontrol sa sitwasyon. Psychologically speaking, ang utak ng tao ay programmed na hindi kayang tiisin ang kawalan ng connection. Kapag hindi ka kinakausap ng taong gusto mo, nag-a-activate ang stress response ng utak. Tumataas ang cortisol, bumababa ang confidence, at napipilitan kang gumawa ng paraan para maibalik ang harmony. Yan ang eksaktong inaasahan ng gumagamit ng tactic na ito.
Halimbawa, imagine mo na may babae kang nililigawan. Bigla siyang nanahimik after mong sabihin ang isang bagay na hindi niya gusto. Hindi siya nagre-reply sa chat, hindi ka niya kinakausap sa school or trabaho. Habang mas lalong tumatagal, mas nagiging restless ka. Napapaisip ka, ano bang mali ko? May ginawa ba akong masama? And bago mo pa mapansin, ikaw na ang humahabol kahit hindi naman ikaw ang may kasalanan. Ang silent treatment ay madalas ginagamit para i-train ka sa isang pattern. Kapag sumunod ka sa gusto niya, ibabalik niya ang pansin at atensyon. Pero kapag hindi, balik na naman siya sa katahimikan. Over time, natututo ka na sundin siya para lang maiwasan ang discomfort. Ito ang tinatawag na negative reinforcement, isang psikolohikal na bitag. Pero tandaan, may malaking difference ang healthy space at manipulative silence. Kapag ang babae ay gumagamit ng silent treatment ng paulit-ulit para lang makuha ang gusto niya, malinaw na red flag ito. Hindi mo dapat hayaang kontrolin ka ng taktikang ito kasi ang tunay na relasyon ay nakabatay sa communication, hindi sa pananahimik. Kung marunong kang bumaligtad, pwede mong i-handle ito sa pamamagitan ng hindi agad pagbibigay ng power. Huwag ka ring magmakaawa agad. Magbigay ka ng konting oras, pero ipakita mong hindi mo papayagan na lagi kang nasa ilalim ng ganitong cycle. Sa psychology, tinatawag itong detachment strategy, ang kakayahang hindi magpapatali sa emotional trap. Kung napansin mo, lahat ng ten dark psychology tactics na ito ay may iisang layunin, kontrolin ang emosyon mo. At minsan, hindi mo namamalayan na nagagamit na pala ito sa'yo ng babae. Kapag hindi ka aware, mapapagod ka sa paghabol, mauubos ang energy mo, at mawawala ang respeto mo sa sarili. Kaya importante na maintindihan mo na ang mga taktikang ito ay hindi palaging mali sa lahat ng pagkakataon. Minsan ginagamit sila unconsciously o dahil yun ang natutunan ng isang tao para iprotekta ang sarili. Pero kapag sobra na at malinaw na ginagamit para lang i-manipulate ka, dapat mo nang kilalanin bilang red flag. Ang awareness ang pinakaunang depensa. Kapag alam mong ginagamit sa'yo ang love bombing, silent treatment, triangulation, or push and pull, hindi ka agad basta bibigay. Instead, nagiging mas objective ka sa emosyon mo at mas kaya mong gumawa ng tamang desisyon. Psychologically, ito ay tinatawag na cognitive reappraisal, ang kakayahang i-reframe ang isang sitwasyon para hindi ka agad matrap sa emotional response. Halimbawa, imbes na isipin mong kasalanan mo lahat kapag hindi ka pinapansin, pwede mong isipin na ito ay isang taktika lang para makuha ang control. Ang pagiging aware ay hindi para maging mapaghinala sa lahat ng tao, kundi para alam mo kung sino ang nagmamahal sa'yo ng totoo at sino ang ginagamit lang ang emotions mo para sa sariling interes. Dito papasok ang self-respect at boundaries na ikaw mismo ang magtatakda. Kailangan mong tandaan, ang tunay na relasyon ay hindi power struggle. Hindi ito laro ng sino ang mauunang maghabol. Ang healthy na connection ay nakabatay sa trust, respeto, at bukas na communication. At kung hindi ito nakikita sa isang tao, baka panahon na para magtanong, Siya ba talaga ang dapat mong ipaglaban? Kaya brother, gawin mong shield ang knowledge na ito. Hindi para i-manipulate ang iba, kundi para protektahan ang sarili mo laban sa mga sitwasyong magpapahina sa'yo. Tandaan, ang pinakamahalagang dark psychology na dapat mong gamitin ay yung kakayahan mong kontrolin ang sarili mong emosyon, hindi yung pagkontrol ng ibang tao. Salamat sa panonood ng video na ito. Kung umabot ka hanggang dito, ibig sabihin interesado ka talagang matutunan ang mga sekreto ng dark psychology at paano ito nagagamit sa relasyon. Hindi madali tanggapin minsan, pero tandaan, ang kaalaman ang pinakamalakas na sandata mo laban sa manipulation. Ang mga diskarte na narinig mo ay hindi para abusuhin o para saktan ang iba. Ginawa natin ito para maging aware ka, para hindi ka mabitag sa mga sitwasyon kung saan ikaw lang ang laging talo. Awareness palang malaking advantage na kasi once alam mo ang laro, hindi ka na madaling malaro. Isipin mo na lang, ilang beses ka bang nagbigay ng effort sa maling tao at sa huli ikaw ang naiwan na sugatan? Pero ngayon, iba na. Hindi ka na yung dating madaling lokohin kasi may bala ka na, knowledge at self-control. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag mong kalimutan i-like at i-share para mas marami pang lalaking kagaya natin ang maging aware. Ang simpleng pag-share mo, pwedeng makatulong sa isang tao na halos mawalan na ng respeto sa sarili niya dahil sa maling babae. At syempre, kung bago ka dito sa channel, isubscribe mo na at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos natin. Dito sa Darkness of Truth, lagi kang may matututunan na hindi mo basta makikita sa mga ibang content. Huwag mong kalimutan na ang tunay na lakas ng lalaki ay hindi lang sa panlabas, kundi sa isip at emosyon. Kapag kaya mong kontrolin ang sarili mo, kahit anong laro ng ibang tao, hindi ka basta-basta matitinag. Kaya hanggang sa susunod nating video, lagi mong tatandaan, mas madaling magmahal kapag malakas ka, at mas madaling makawala kapag aware ka. Ikaw ang may hawak ng sarili mong kapalaran, huwag mong ibigay ang kontrol sa iba.